May ikukwento ako sa inyo. I know this is worth sharing, kaya kailangan ko din i-share kasi shinare dito sa akin, kaya eto. Kwento to ng isang babae na successful na sa buhay, may business na siya na very successful, pero ang kulang talaga sa kanya, partner in life. Wala siyang asawa, wala siyang anak, parang feeling niya malungkot ang buhay niya kasi wala nga siya nun. So one day, nagpray siya. Sabi niya, Lord, ang gusto ko lang talaga yung makakasama ko sa may buhay. Gusto ko yung hindi ako sasaktan, hindi ako iiwan. Pero Lord, pero sana kung bibigyan mo ako ng lalaki na makakasama ko sa buhay, gusto ko sana yung malaki at mahaba. So ito na ang nangyari. One day, may nag-doorbell sa kanyang uh, bahay. Anong tunog ng doorbell? Binuksan niya, pagbukas niya, may nakita siya lalaki, pero naka-wheelchair. Oh, no! Pagbukas niya, pag nakita niya yon, sabi niya, yes, nabalitaan ko na naghahanap ka daw ng makakasama sa buhay. So nandito ako, sabi ng lalaki. Pero alam nyo, yung lalaki, putol ang kamay, putol ang paa, kaya nga naka-wheelchair. So sabi ng babae, ha? Eh, hindi naman ikaw ang hinahanap ko. Tingnan mo, putol ang paa mo, putol pa ang kamay mo. Nag-explain ang lalaki ngayon. Sabi ng lalaki, di ba gusto mo nang hindi ka sasaktan? Oh, paano kita sasaktan? Wala akong kamay. True, di ba? Tapos sabi pa ng lalaki, tapos nakita mo, wala akong paa. So paano kita iiwan? Hmm, oo nga naman, di ba? Tapos sabi ng babae, pero may isa pa akong kahilingan. Hiniling ko na malaki at mahaba ang sabay tingin ng ganun. Alam niyo kung ano ang sagot ng lalaki sa kanya? Sagot ng lalaki sa kanya, hindi mo ba naisip kung paano ako nag-doorbell? <laughs> Tinunto ito.